Spirit. Amen.
So, Lord, in this thy gift we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen. Father.
Holy Spirit.
Amen.
Ah, kaon.
Kaon, baby. Oh, sungit, baby. Oh, pak. Oh, kusog ko kaon, baby, oh. <laughs> Imsog na kayo ang tigsungit. Oh. Sungit tapos kaon po diya. Ano ba?
Ah, grabe.
<laughs> Kaya nalungkot. <laughs> Nahinira ba? Grabe hapon na lang. Mudoso ko yung hinira kay. Mas batuk ang atong pasyente.
Sakit-sakit man.
<laughs> Ako nadali sa binignit, guys. Ang ato pasyente na si Jared. Allergy. So medyo ano na, may progression na, may ano na, improvement ang kanyang health, lalo na ang kanyang right side body. Lalo na sa kanyang arms. Eh, medyo nagagalaw na ang kanyang right arms, right side of his body. Ayan. No. So hindi kagaya talaga last kagabi na talagang naghihingalo, parang naghihingalo eh. Parang agaw buhay eh. Hindi makahinga. Pero power talaga ang ating tagabantay. Oh. <laughs> Ang ating, siyempre, kailangan na pabayaan ang, wag po natin pabayaan ang ating pasyente pag ikaw ang nurse. Si Allen kasi, guys, siya po yung ating infirmarian, chairman. Lahat ng mga kanya kasama na nagkakasakit, siya ang unang mag-check. Gamot, lahat, BP, at binabantayan din niya.
Sakit sa ulo kayo tapos.
<laughs> Sa ito ulo. So, kain na na. It's, masarap ba? Nahinay na ba? Nahinay sa gabi ha, paspas kayo. <laughs> Paspas kayo ka na.
Nakatingog pas.
<laughs> Lagi. Nahinay sad yata. Usa pa kayo kay para ma-digest kita sa imong ilalom sa imong tinay. Paspas kasi ang tiga ko ano, taga-bantay o taga-hungit, paspas kayo, guys. <laughs> Ana, napay turon. Sus, magani kay ba inana ara ko imong gibantayan unsa nang ka bata gamay. <laughs> Diba? It's Sunday. Hari nawa ay nako. May lalabas na tayo or baka bukas. Bukas pa ta. Titingnan natin ito. Kausapin po natin kung pwede na ba siyang mailabas ngayong araw o ngayong hapon. Okay? Kasi medyo okay naman siya eh. Oh.